Yun, ito guys, meron ako nakita si Kuya, pinaradahan ko siya habang nagbabike. Kuya, ano pangalan mo?
Ako po si John Gerald Zanyo.
Ah, si John. John, meron akong tatlong question. Kailangan ma-perfect mo. Meron kang 100. Pag dalawa naman, 50 pesos. At pag nakaisa ka, meron kang 20 pesos. Madali lang to. Ready ka na?
Opo, ready, ready.
Okay. Ano ang pambansang ibon ng Pilipinas?
Agila.
Uy, napakadali. Basic na basic. Pangalawang tanong, ano ang pangalan na pinakamalaking shopping mall sa Pilipinas? Yan.
MOA.
MOA! Anong ibig sabihin ng MOA?
Mall of Asia Arena.
Ah, akala ko Molo Parayat. Okay, pangatlong tanong. Nakadalawa na siya. Meron na siyang 50 pesos. Last question. Anong pangalan ng gulay na may pula, puti, dilaw, na uri at karaniwang ginagamit sa salad?
Papaya.
Papaya! <laughs> Mali! Ang tamang sagot ay sibuyas. Dahil dyan, meron kang 50 pesos. Baka meron kang gustong shoutout, shoutout mo na.
Binabati ko doon mga pamilya ko sa Bicol at yung mga pamilya ko sa Amerika.
Yun! Uy.
Dito na ako sa TV. Yan lang po.
Oh, ito, meron ka ng sticker ng Noona Sport at 50 pesos. Maraming salamat, kuya. Yun.
Maraming salamat din po.